Magandang gabi, kapatid. Sa katahimikan ng gabing ito, tayo'y muling lumalapit sa presensya ng Diyos. Alam kong dala mo ngayon ang iba't ibang bigat ng puso, mga pangamba, mga iniisip, at mga bagay na hindi mo kayang pasanin mag-isa. Ngunit huwag kang mangamba sapagkat narito ang Panginoon Hesus. Ngayong gabi, sabay-sabay nating ipahayag mula sa kaibuturan ng ating puso. Panginoon Hesus, Ikaw ang aming kailangan. Sa gitna ng pagod, Siya ang ating kapahingahan. Sa gitna ng pangungulila, Siya ang ating kaaliwan. At sa gitna ng lahat ng pagsubok, Siya ang tanging katiyakan at pag-asa. Kapatid, inaanyayahan kitang isantabi muna ang lahat ng ingay ng mundo. Isara ang iyong mga mata at buksan ang iyong puso. Hayaan nating ang panalanging ito ay maghatid sa atin ng kapanatagan, pag-asa, at kalakasan mula kay Kristo. Halina't tayo'y manalangin ng taimtim at buong pananampalataya. Panginoon Hesus, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may buong puso at pananampalataya. Sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat hininga, at sa bawat luha o ngiti na aming dinadala, batid namin, O Diyos, na Ikaw lamang ang aming kailangan. Kapag kami ay pagod at puno ng alalahanin, Ikaw ang aming lakas. Kapag kami ay naguguluhan at hindi alam ang tatahakin, Ikaw ang aming gabay. Kapag kami ay sugatan at nanlulumo, Ikaw ang aming kagalingan at aliw. Walang anumang bagay sa mundong ito ang makapupuno sa aming puso, kundi Ikaw lamang, Jesus. Sinabi mo sa iyong salita, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Juan chapter 6 verse 35. Panginoon, totoo ngang sa iyo lang kami busog, sa iyo lang kami payapa, at sa iyo lang kami ligtas. Ngayong gabi, isinusuko namin ang lahat ng aming takot, pangamba, at pag-aalinlangan. Linisin mo ang aming mga puso, palitan ang aming pagod ng kapahingahan, at ibigay sa amin ang kapanatagan na ang lahat ng bagay ay hawak mo sa iyong mga kamay. O Jesus, Ikaw ang aming kailangan higit pa sa lahat. Huwag mo kaming iwan o pabayaan, bagkus yakapin mo kami ng iyong walang hanggang pag-ibig.
Naway, ang aming pagtulog ngayong gabi ay maging mahimbing, puno ng kapayapaan at panibagong pag-asa, sapagkat sa iyo namin iniiwan ang lahat. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagmamahal at paggabay. Sa iyo ang kapurihan, karangalan, at kaluwalhatian, magpakailanman. Panginoon Hesus, sa gabing ito, kami ay dumudulog sa iyong banal na presensya. Sa katahimikan ng aming paligid, kami nananabik na marinig ka, maramdaman ka, at maranasan ang iyong pag-ibig. Marami kaming bagay na hinahanap sa mundong ito, tagumpay, kasaganaan, at kaligayahan. Ngunit sa huli, natutuklasan naming lahat ng iyon ay walang kabuluhan kung wala ka sa aming buhay. Kaya't buong puso naming ipinahahayag, Panginoon Hesus, Ikaw lamang ang aming kailangan. Kapag ang aming puso ay naguguluhan, Ikaw ang nagbibigay ng kaliwanagan. Kapag kami ay nalulungkot, Ikaw ang aming kasamahan at aliw. Kapag kami ay nagkakasala at nadarapa, Ikaw ang nagpapatawad at muling bumabangon sa amin. Walang kapantay ang iyong awa at walang hanggan ang iyong pagmamahal. Sinabi mo sa banal na kasulatan, "Ako ang mabuting pastol. Nakikilala ko ang aking mga tupa at nakikilala ako ng aking mga tupa." Juan chapter 10 verse 14. O Jesus, tunay ngang ikaw ang mabuting pastol na hindi kailanman napapagod maghanap sa amin tuwing kami naliligaw. Sa iyo lamang kami ligtas, sa iyo lamang kami panatag. Ngayong gabi, Panginoon, isinusuko namin ang lahat ng aming pinapasan. Naway alisin mo ang bigat ng aming mga balikat at palitan ito ng kapahingahan sa iyong mga bisig. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga mahal sa buhay sa iyong pangangalaga. Bantayan mo kami habang kami natutulog, ilayo sa anumang kapahamakan, at ibigay ang kapanatagan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Jesus, Ikaw ang aming kailangan. Sa aming kahinaan, Ikaw ang aming lakas. Sa aming pangungulila, Ikaw ang aming kapunuan. Sa aming mga pangarap at bukas na hinaharap, Ikaw ang aming pag-asa. Kaya ngayong gabi, Panginoon, puspusin mo kami ng iyong Espiritu Santo.
Punuin mo ang aming mga puso ng kapayapaan at ibalik ang kagalakan ng aming kaluluwa. Huwag mo kaming iwan ni pabayaan, kundi patuloy mo kaming akayin sa landas ng kabanalan. Maraming salamat, O Jesus, sapagkat kailanman hindi ka nagkukulang. Maraming salamat dahil tunay kang Diyos na laging naroroon sa oras ng aming pangangailangan. At maraming salamat sapagkat alam naming bukas, sa paggising namin, panibagong biyaya at pag-asa na naman ang aming tatanggapin mula sa iyo. Panginoon Hesus, Ikaw ang aming kailangan, ngayon, bukas, at magpakailanman. Panginoon Hesus, sa gabing ito kami lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at uhaw sa iyong presensya. Sa katahimikan ng paligid, sa gitna ng aming mga iniisip at pasan, naririnig mo ang aming mga hinaing at dalangin. At ngayon, O Jesus, buong puso naming idinadama at ipinahahayag, Ikaw lamang ang aming kailangan. Kapag kami napapagod sa takbo ng buhay, kapag ang aming puso ay tila bumibigat sa mga suliranin, Ikaw ang tanging nagbibigay ng kalakasan. Kapag kami naguguluhan at hindi alam kung saan patutungo, Ikaw ang aming liwanag at gabay. Kapag kami sugatan at nagdurusa, Ikaw ang aming kagalingan at kaaliwan. Walang anumang bagay sa mundo ang makatutumbas sa kapayapaan na iyong ibinibigay. Sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Juan chapter 6 verse 35. Oo, Jesus, sa iyo kami busog at sa iyo kami payapa. Ang lahat ng hinahanap ng aming puso ay natatagpuan lamang sa iyo. Ngayong gabi, inihahandog namin ang lahat ng aming pagod, takot at alalahanin. Linisin mo ang aming puso mula sa mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Tulungan mo kaming bitawan ang aming mga pinapasan at isuko ang lahat sa iyong mapagpalang mga kamay. Sapagkat alam naming higit kang makapangyarihan kaysa sa anumang problema, higit kang dakila kaysa sa anumang pagsubok, at higit kang tapat kaysa sa anumang pangako ng mundo. Panginoon Hesus, Ikaw ang aming kailangan. Higit sa kayamanan, higit sa tagumpay, higit sa anumang bagay na maibibigay ng sanlibutan. Dahil ang lahat ng iyon ay lilipas, ngunit ang iyong pag-ibig ay walang hanggan.
Turuan mo kaming laging manalig sa iyo at magtiwala sa iyong kalooban. O Hesus, pawiin mo ang aming mga pangamba, palitan mo ang aming mga luha ng kagalakan at ang aming pag-aalinlangan ng pananampalataya. Huwag mo kaming pabayaan, bagkus iparamdam mo ang iyong pagyakap ngayong gabi. Naway habang kami mahihimbing na natutulog, iyong bantayan ang aming mga mahal sa buhay, bigyan ng kaligtasan ang aming tahanan, at pagkalooban ng kapanatagan ang aming mga puso. Maraming salamat, Jesus, sapagkat lagi kang naroroon. Maraming salamat dahil anumang oras na kami tumawag, Ikaw ay handang makinig. Salamat dahil kailanman hindi mo kami iniwan at hindi mo kami binigo. Ngayong gabi, kami mahihimbing ng may dalang kapayapaan, sapagkat Ikaw ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Panginoon Hesus, Ikaw ang aming kailangan, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.